TV console tapos modular cabinet. So modular kitchen cabinet. Yun po yung doon pupunta tayo sa susunod. So ito po yung ibang mga sa
Saan mang sulok kami nagbubuo.
TV console. Wala yung kasama nila, kaya umuwi rin sila.
Team MLV, sa pag-unlad ay totoo.
So kahapon lima. Maambon.
Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay na sa ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat.
So magpapatimpla po tayo. Yung stamp nila doon na bato. Yan, so 170 yung Pangasinan. Malapit lang sa project.
MLV ang sagot, ito'y tamang daan.
Shoutout kay Sir Mark tsaka kay Ma'am.
Sa interior design kami pinuno.
Yan kasi simulan nyo lang. Ganda na, nilagay na yung PVC.
Kapansin, pansin, pagbuo ng mga kwento. Team MLVO lumilipad.
Base natin yung kulay itim. So shoutout kay Sir Mark tsaka kay ano.
Sa bawat proyekto, kami nagtutulungan.
590 po yung dalawa.
Mula sa kisame hanggang modular cabinet.
Nasaan? Bili.
LV ang dapat abangan. Vlog ng buhay, Tower of Inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay ang
Okay, good morning. Good morning po mga boss. Dito tayo sa shop. So, yung mga tropa natin nasa dalawang project. Yung isa nasa Mapandan, may Tarlac. Tapos yung isa nandun sa Purok Linglingay. So, TV console doon sa Purok Linglingay, sa Malacampa, tapos dito sa may Mapandan, TV console tapos modular cabinet. So, modular kitchen cabinet. Yun po yung ginagawa nila doon. So, meron naman naiwan na dalawang tao rito sa bahay. Yan. So, susunod na project natin dito, Alaminos, at saka yung kay paring Rides Vlog. Yan. So, PVC. PVC rin po siya. Yan yung susunod na gagawin. Yung sa Mapandan naman, ito yun. PVC rin po siya. Ayan. PVC foam board. Tapos nilaminate po natin. Tapos naka-aging na rin po siya. So tatanggalin na lang itong ano niya, pang kakabit na. Yung plastic cover niya, yung film. So ayun. Formica natin dyan, yung Unica. Yan po yung ginamit natin dyan. So hindi pa pala tayo nag-update doon, pupunta tayo sa susunod. So ito po yung ibang mga ano, hindi pa na-agingan. Okay. So yung pinangtatabas natin sa mga modular ito, yung CNC. Tapos doon tayo nag-aging. So machine na po lahat. Tapos yung mga maliliit na kwan na tabas, dito na namin tinatabas.
Okay. Okay, so tara na. Okay. So dito naman tayo. Sila Ma'am Kay tsaka kay Sir Ron. Oh. Wala pa, walang putik. Shout out kay Sir Ronnie tsaka kay Ma'am Kay. Nandito po tayo sa Purok Linglingay. So ito po yung renovation na project natin noon. So bumalik po tayo rito para doon sa TV console. Wala yata nagtatrabaho. Oh. Ano ba nagtrabaho sila? Wala yata. Ni. Wala sila.
Wala.
Oh. Okay, so ito po yung project. Ayan. So PVC po siya. Naka-laminate. Ayan. Naka-laminate lang po siya. Nakakulay black. So mahilig kasi sila madam sa dark gray, black. Ayan po yung gusto nila madam. Ayan. So ito po yung ano. Ito po yung ayan. Yung design na napili nila madam. Okay. So balikan na lang po natin to. Walang nagtrabaho. Bali may pumasok rito kaya lang hindi sila ano, wala yung kasama nila kaya umuwi rin sila. So kahapon 5 po sila. Ngayon yung isang may hawak ng project na ito may asikasin doon sa ano, sa project ni ay doon sa school para sa mga bata. Hindi na pumunta. Hindi na pumunta rito kasi maasikasin doon sa school. Kaya lang hindi siya nagpaalam sa amin. Eh siya pa naman yung may hawak dito. Ayan. So ayan. So ayan lang muna yung may papakita natin dito sa project. So ngayon lang tayo nagkaroon ng mga ganitong kulay na cabinet pati sa TV console. So dark color. So kaya abangan nyo po anong kakalabasan nito. Okay, so ayan, tara na.
Maulan na.
Maulan, maambon. Okay, dito tayo sa Laoac. Laoac, Pangasinan. So andito tayo sa paint center, magpapatimpla po tayo para sa stone.
Ay, nagpatimpla na tayo. Dito rin sa Laoac yan mga boss. Yan yung lalagay natin doon sa stoneworks. Yung parang in-stamp nila doon na bato. Yan, so 170 yung bawat isang litro. So dalawang kulay lang. Beige saka yung gray. Tapos yung base natin black. Ayan, so dito lang tayo sa ano, Laoac Paint Center sa Pangasinan. Malapit lang sa project natin. So tara, punta tayo sa project. Okay, dito na tayo. So i-update din natin to. Shoutout kay Sir Mark tsaka kay Ma'am Alma. Sakto. Kain tayo mga boss. Tinola. Tinola na leeg ng manok. Paborito. Yan, kasi simulan niyo lang. Ano lang kayo? Tatlo? Ayan, kain tayo. Okay, so nagsample po tayo doon. So patayin lang natin mamaya. Sige lang. Patayin natin. Tapos ano natin isang kulay. So ito na yung ano, yung pinapalitan natin yung haspi niya, tapos pinalitan natin yung mga lines niya. Yan, oh, mas maganda na siyang tingnan. So naka Versatex rin po siya. Versatex, pero dito sa line niya hindi na naka Versatex. So seal gray po to, tapos ito tinimpla na lang po namin ito. Yan. Ganda na. So bagay na. So yung isa na lang magpapano dyan, yung WPC dito. Yung isang accent niya. Yan, gumaganda na siya. Punta tayo sa loob. Okay, so dito sa loob, buksan nga natin. Ang ganda. Ganda na, nilagay na yung PVC ceiling panel. Ay, nasa na yan? Okay. Ayan na. Ang ganda na, oh. Pangyayamanin na. <coughs> Okay.
Okay. So dito hindi pa ano, tapos pumunta yung mga tropa namin dito, mga eskolado. Hindi pa nila tinapos. Pati dito hindi pa nila tinapos, andyan na yung mga materialis. Ikakabit na lang. Hindi pa nila tinapos. Kaya nga pinapunta namin sila rito para matapos na. Alas 2, alas 3 yata umuwi na sila. Ngayon hindi pa rin tapos. Marami pang i-retouch. Kompleto naman yung sahod nila. Mas gusto pa nila yung paulit-ulit. Ewan ko ba kung anong problema ng mga yun. Ayaw nilang nalulugi. Gusto nila kami yung malulugi. Meeting ko nga sila sa ano, next week. Okay. So hindi pa nakapag-final dito. So yung natilesan pa lang dito sa bahay, ito lang muna. Yung natilesan. Sa taas wala pa. Pinauna ni madam dito sa baba. Dito nagpipinis na ba kayo rito?
Oh, dito yung iba. Ibang pa. Yung mga kwarto.
O, ayusin yung mabuti. O, may kulay black pa doon, no?
Mga yung papahid ng ano ng yung primer na
Oo. Ay, pinis na kami rito. Okay. So, ito naman sa taas. Ito na yung white.
white na elastomeric.
Elastomeric. Dapat pag nagpapahid kayo rito, ano nyo ng ruler? Hindi ba na alam yon? Oo.
Eh, patungan ko lang.
Ay, may guhit pa rin yan. May guhit pa rin yan. Kahit pinatungan mo ng ruler yan, may guhit pa rin yan. Dapat yung una nyo pa lang. Lihain mo.
Kasi,
Pag nag-brush kayo, patungan mo ng ruler, BB ruler. So ito naman. Okay. So makinis na rin yung mga wall nila. Hindi gaya nung unang punta natin. Uwinis.
Okay, yung sinampulan natin dito, ayun, umulan ulit. So, saka na tayo magsasampol dito pag ano, umaaraw. Mahirap magpatuyo. So, ano kasi, medyo basa pa kasi yung ano, yung base natin, yung kulay itim. So, dito yung makapag-design. So, baka next week pag umaraw, balik po tayo rito para i-design yung pintura nitong nasa labas. Yan, tapos dito, PVC, nilalagay rito. Okay, so, yan, tara na. So, shoutout kay Sir Mark tsaka kay Ma'am Alma. Okay, so dito naman tayo sa MBB Royal. Bili tayo ng satin white ng Davis. Ayan, no? Okay, ito na yung Versatex roller. 590. 590 po yung dalawa. Sa MBB. Okay, so ayan na, oh. 890 na 894. Satin white. So wala tayong makita doon sa labas. Talagang ano, dadayin pa natin sa Wilcon. Sa City Hardware wala din. Ano, 894 po yung ano, per gallon. Okay. Ayan, 3,576 yung apat. Ayan. Okay. Okay. Okay, thank you.
Sige, boss.
Doon sa may ano, pick up. Okay. Okay, thank you ah. Let's go. Okay, dito na tayo sa bahay. Basta. Ang ginagawa nila?
Nagkalat.
Ay, nagkalat sila. Oy, nagkalat kayo? Buksan mo yung lights. Buksan mo yung lights.
Nagpe-pretend package ako.
Sige pa, isa pa. Yan. Wow. Nagkakalat kayo?
Hindi.
Oh.
Nagpe-pretend package.
Sino may very good?
Ako.
Nasaan? Pakita mo. Nasaan?
Bilis!
Tapos na yung magsushow ng very good.
Ah, wala ganun. Ikaw kuya, may very good ka ba? Very bad lang.
May very good ako, Papa.
Ano? O, magbabay na nga lang kayo dito.
Mac Lagunilla Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Make sure to subscribe.
Ikaw kuya.
Hi guys, bye guys. See you on the next video. And click on this video on the screen right now. Bye!
Bye!